Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel lalaki.
Ngayon, Oktubre 3, ipinagdiriwang natin si Santa Candida. Kamusta? Si Santa Candida ay isang martir na Kristiyano mula sa ika-3 siglo na pinararangalan ng Simbahang Katolika. Siya ay lubos na iginagalang lalo na sa Italia. Si Candida ay isang batang babae na may lahing Persyano na namuhay noong ika-3 siglo sa panahon ng pag-uusig sa mga Kristiyano. Sa kabila ng mga banta at mga panggigipit upang itakwil ang kanyang pananampalataya, nanatiling tapat si Candida kay Hesukristo. Sa huli siya ay naaresto at dumanas ng matinding pagpapahirap. Ang kanyang tapang at di matitinag na pananampalataya ay nagbigay ng impresyon maging sa kanyang mga tagapag-usig. Tumanggi si Candida na itakwil ang kanyang pananampalataya hanggang sa kanyang huling hininga. Sa huli siya ay namartir para sa kanyang pananampalatayang Kristiyano. Ang kanyang kamatayan ay naging patunay ng kanyang matibay na pananalig kay Hesukristo. Narito ang isang dasal para kay Santa Candida. O Diyos, na nagkaloob kay Santa Candida ng biyayang magpatotoo sa kanyang pananampalataya ng may di matitinag na tapang, hinihiling namin na ipagkaloob mo sa amin ang kaparehong determinasyon na sundan si Hesukristo kahit sa mga oras ng pagsubok. Ipagkaloob mo sa amin ang biyaya na magpatuloy sa pananampalataya at maging tapat na saksi ng Ebanghelyo. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.